Hello, gusto ko lang i-share yung aking napakasarap na merienda. At ang laki-laki ng pandesal, oh. Di ba? Tignan natin. Grabe, parang kakaiba pandesal ngayon. Parang hindi ito yung pandesal na binibili ng tatay ko araw-araw. Okay. Masarap pa akong mga kakaibang combination ng pagkain. Sarap. Ginagawa niyo rin ba to? Pandesal. O, kahit anong tinapay, dinner rolls, monay, yan. Pero ito pandesal. Sarap. Sarap. Ito, itong masarap itong kainin, hindi almusal. Masarap itong kainin sa tanghaling tapat, merienda. Yeah. Mm. Pandesal, spaghetti, hashtag, i-hashtag nyo. Tag nyo ako. Sige, natin. Sino yung magagawa? Bibisita ako sa mga uh, page ninyo. Mm. Mm. Sarap. Mm. Grabe. Palaman spaghetti. The best. Mm.